Tatlong Taiwanese na lalaki drinag ang mga inumin at nang-rape ng mga babae. Sina Lin, Tseng at Lai na galing sa Miaoli, Taiwan ay mahilig lumabas para maghanap ng chicks. Gawain ni Lin na yayain ang mga babae magpunta sa mga karaoke parlors para makipag-sex sa kanila. Kung hindi umubra ang kanilang plano ay magrereklamo sila na Makati ang kanilang mga kalalakihan. Noong Enero ng 2012, niyaya ni Lin na lumabas ang isang 13-year-old na babae at nilagyan niya ng rohypnol ang inumin nito. Ni-rape ni Lai at Tseng ang babae sa isang hotel at nag-iwan ng $6 sa lamesa pag-alis nila. Matapos sila maaresto, lahat sila ay dinenay ang mga akusasyon laban sa kanila. Ayon kay Tseng, siya ay may premature ejaculation kaya hindi niya nakasex ang babae. Si Lai naman ay idiniin na siya ay nasa banyo dahil siya ay may diarrhea. Pero dahil sa ebidensya ng DNA mula sa hotel at dahil sinubukan nilang kontakin muli ang biktima, sila ay nahatulan na guilty ng sexual assault. Si Lin na drinag ang inumin ng babae ay makukulong ng 7 taon at 10 buwan. 8 taon naman na makukulong ang dalawa niyang kaibigan.